Ayaw gyud hawa dira ha. Taman mahurot na ha. Kay ilugan na siya sa pato ug imo nang biyaan. No ha? Good boy ka, no? O no. Bantayan na si Dikdik ha. Kay yang pagkaon ilugo na sa pato kung di mo na bantayan, ha? Bantay gyud na pagkahuman anag kaon ayha dayon ka maglakaw. Ay sig panilap dira, unya ra ka magkaon. Sa kay imo nang bantayan ha. Good boy, sit down lang diya ha, sit down. Good boy man kana si Uno bay. Awa no kayo na kaming na ang mga pato no kaming. Bantay kay gapaniid na sila no. Ayaw biyai ha. Good boy man ba? Ano? Good boy na si Uno bay. Good boy kay ni si Uno oy.